Halos maputol ang kanang braso ng katorse anyos na lalaking ito sa Barangay Military Cut-Off, Baguio City. Ang bata kasi nasabugan ng paputok na plapla sa pagsalubong ng bagong taon.
Na-affect yung kanyang right hand. So really mangled ang tawag doon. So uh, he he underwent amputation of the right uh, just below the elbow.
Isa na raw ito sa mga pinakamalalang insidente ng naputukan sa mga nagdaang taon sa lungsod ayon sa City Health Office. Isa lamang ito sa siyam na kaso ng naputukan sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Mas mababa ito kumpara sa labing dalawang kaso na naitala noong nakaraang taon sa lungsod. Maliban dito, isang trenta'y dos anyos din na lalaki sa Barangay San Luis Village ang tinamaan ng ligaw na bala.
Nasa labas, labas sila ng bahay because syempre ano yan, New Year, New Year na New Year. And then uh, however, ni-report lang nila the next day kasi doon lang niya na na-feel yung ano, na-feel yung pain.
Nakuha naman ang bala mula sa likod ng biktima at naipaalam na ito sa Baguio City Police Office, pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag. Pero tiniyak nila na iimbestigahan nila ito para mapanagot ang nasa likod nito. Noong nakaraang taon din, isang sesenta anyos na pari sa Barangay Irisan naman ang tinamaan ng ligaw na bala. Base sa mga naitalang kaso ng naputukan, anim sa mga biktima ay mismong nagsindi ng mga paputok. Kaya paalala ng ahensya,
Supervise closely their children, no, especially when they're out of out of their homes, uh, uh, playing with older children na baka mamaya maturuan sila or gumamit sila.
patuloy pa rin ang monitoring ng City Health Office kung mayroon pang may dadagdag na biktima ng paputok sa lungsod. Charles Nicolimon, R N G News.